Iniulat na si Vladimir Putin ay maaaring nagtatago na umano sa isang sekretong luxury nuclear bunker kasama ang ilang mga top Russian officials at sinabi ng ilang eksperto na naghahanda na umano ang leader ng Kremlin para sa isang digmaang nuklear. Ang ulat na ito ay nagmula sa isang investigative journalist at pinuno ng Bellingcat na si Christo Grozev. Tinalakay niya ang kanyang mga nakuhang impormasyon tungkol sa mga nangyayaring developments ngayon sa loob ng Kremlin kasama ang team mula sa isang Russian newspaper na Novaya Gazeta. Ngunit ang balitang ito ay hindi pinayagang mailathala sa newspaper dahil hinarang umano ito ng mga otoridad sa Russia. Gayunpaman, isang video ng talakayan ang na-upload sa YouTube at ibinahagi rin ito sa iba't ibang mga social media platforms. Sa kasawiang palad noong Lunes, inihayag ng Novaya Gazeta newspaper outlet ang pagsuspende ng kanilang operasyon matapos makatanggap sila ng maraming babala mula sa Roskomnadzor na kung saan ay isang Russian state media watchdog. Sa nangyaring interview, tinanong si Grozev kung bakit ang Russian Minister of Defense na si Sergei Shoigu ay hindi nagpakita sa publiko ng mahabang panahon. Tinanong din siya kung mayroon siyang anumang impormasyon tungkol sa kung ano ang maaaring koneksyon sa pagkawala ni Shoigu sa publiko. Sinabi ni Grozev na si Sergei Shoigu ay nagtatago na umano sa isang bunker o sa isa sa mga Russian governmental facilities na hindi kayang wasakin ng isang retaliatory strike, halimbawa tulad ng isang nuclear strike. Idinagdag niya na ito ay logical, hindi masyadong kakaiba at sa katunayan nakita nila ang maraming flights ng mga eroplano ng Kremlin kasama na ang eroplano na kung saan nakita si Shoigu na sumakay.
Ayon sa eksperto, ang mga eroplanong ito ay lumipad lamang noong sinimulan ng Russia ang pagsalakay sa Ukraine, habang ang mga flights ay naging mas madalas naman noong unang bahagi ng Marso. Sinabi ni Grozev na maaring si Shoigu ay nasa isang bunker na ngayon. Sinabi niya na ang mga flights na ito ay alam umano ng publiko at sa katunayan, ang mga transponders ng mga eroplano ay hindi naka-off. Sinabi ng journalist na may iba pang mga flights ang naitala patungo sa hilagang bahagi ng Russia at iniulat na patungo umano ang mga ito sa Ural Mountains, ngunit sa mga flights na ito, ang mga transponders ay naka-off. Sinabi ni Grozev na mayroon iba pang mas elite na tao ang sakay umano sa mga eroplano na kung saan tinutukoy niya ay si Putin at patungo sila sa mas komportable at mas marangya na bunker. Samantala sa ibang kaganapan naman, ang Ukraine ay maaaring magkaroon pa ng mas maraming tangke kumpara noong hindi pa nagsimula ang digmaan matapos makuha ng mga Ukrainian troops ang higit sa 100 mga Russian tanks na kung saan iniulat na iniwan umano ng mga sundalo ni Putin. Ayon sa inilabas na intelligence report, ipinapakita umano na mahigit sa 70 mga tangke ng Ukraine ang nawasak o di kaya'y naagaw ng mga Russian troops, habang nakuha naman ng Ukrainian military ang hindi bababa sa 117 mga Russian na tangke. Iba-iba ang mga ulat, ngunit ang Russia ay nawalan umano ng mahigit sa 500 mga tangke dahil sa labanan. Ang General Staff ng Armed Forces of Ukraine ay nagsabi sa kanilang Facebook page na umabot na umano sa 561 na mga Russian tanks ang nawasak o di kaya'y naagaw ng mga Ukrainian troops. Sinabi rin nito na 115 mga Russian warplanes naman ang pinabagsak nila sa nakalipas na 5 linggong pakikipaglaban. Ang mga nakamit na tagumpay ng Ukraine ay humantong sa ilang mga komentarista na igit ang kanilang paniniwala na mga iniulat na numero ay nagpapakita lamang ng kawalan ng kahandaan ng Russia para sa isang digmaan laban sa isang determinadong kaaway. Ipinaliwanag ng isang aerospace at defense expert na si David Axe ng main battle tank ng Ukrainian Army na T-64 ay hindi na umano aktibong ginagamit ngayon ng Russia, ngunit ang mga Ukrainians ay nagpapatakbo pa rin ng hindi bababa sa dalawang modelo na kasalukuyan pa rin umanong ginagamit ng Russia, ang T-72 at T-80. Sinabi niya na ang T-80 ay ang aktwal na ebolusyon ng T-64 at ito ang isa sa pinakasopistikadong tangke na ginawa sa ilalim ng Soviet Union.
Ang T-72 sa kabaligtaran ay isang mas simple at mas murang tangke na angkop umano para sa mass production at mas madali din itong i-maintain. Ito din ang rason kung bakit kadalasan naka-assign ang mga T-72 sa mga reserve formations ng Ukraine. Sinabi din ni Ack sa Forbes na sa anumang kaganapan, walang mga Russian tanks ang hindi kayang patakbuhin ng mga sundalo ng Ukraine. Iniulat ito habang ang Prime Minister ng United Kingdom na si Boris Johnson ay nagsabi na magiging isang hamon para sa kanila na ibigay ang hinihingi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na mga tangke sa isang NATO summit noong mga nakaraang araw.